At dahil Sunday bukas mga dahil sarado ang mga grocery bukas, bukas man yung mga Żabka, yung mga gano'n, no?
All goods.
Maliit na grocery, kumbaga sa atin is mini stop.
Maliit na.
Tsaka para siyang 7-Eleven. Yun lang yung mga bukas pag Sunday. Kaya dadaan na ako sa grocery, sa Biedronka. Bili tayo ng talong. Ano mo? Pag ganitong Sabado kasi, ang daming tao rito. Kasi sarado bukas, tapos mag-holiday pa. Kaya ang daming tao ngayon. Bili tayo ng talong. Ito, pwede na ba to? <laughs> Ito ng talong. Tayo ng tatlong talong. Kaso parang may sira na to. Pwede na to. Okay na to. Tatlong talong mga ka-all goods. Ayan. Tsaka mushroom. Diba? Ang lalaki ng talong, no? Parang talong lang ng Saudi. Tsaka, ano yun, mushroom. Hindi ba ako ng mushroom? Yung mushroom kasi nila rito, classic. Yung natural lang. Bili tayo ng lettuce. Ito kasi yung gusto ni partner, lettuce.
Ba yan?
Kabayan.
Saan ka dito?
Dito sa ano, malapit lang sa Mercure.
Sa Mercure, saan ka trabaho?
Sa hostel.
Hostel, saan hostel?
Sa likod ng Mercure.
Oh, dito lang kami sa Hilton din.
Sa Hilton.
Matagal na kayo dito?
Dito sa Poland, tagal na ako.
Pero dito sa Gdansk?
Dito sa Gdansk, bago lang ako eh. Pero galing na ako dito, lumipat lang ako ng Warsaw.
Mercure.
Sa Hilton ka? Kasama si Roel.
Roel, oh, kilala mo pala si Roel?
Kasama ko siya dati.
Oh, ayos. So, marami kayong Pinoy dyan sa Mercure?
Hindi, sa likod ng Mercure ako nagtrabaho.
Ah, sa likod ng Mercure.
Oo, oo.
Ano trabaho mo?
Sa hostel.
Hostel din. Marami kayong Pilipino?
Dalawa lang kami Pilipino. Kasi Sunday bukas eh.
Oo nga eh. At saka Monday, holiday din eh.
Oo, kaya sulitin mo na mamili.
Kaya nga ako dun eh. Sige, sige.
Anong pangalan mo?
Renji, ano sa'yo?
Renan.
Renan, haha.
Regard mo ako kay ano, kay Roel.
Kay Roel.
Sabi mo nagkita tayo.
Oo, sige, sige.
Sige, saan ka sa Pinas?
Sige, sige, ingat ka ba?
Sa Davao.
Davao ka.
Ikaw?
Sa Luzon ako.
Well, ingat.
Sige, sige.
Sige, ingat, ingat, ingat. Butas pa eh. Grabe, ang daming tao.
Line? Okay. Okay ako na. Dobre.
Wybierz formę płatności. W celu wybierz z listy.
Thank you. Nagpa-assist ako sa kanya kasi ayaw ma-scan yung barcode niya. Tayo sa po talong.
Umieść artykuł na wadze.
Okay na yun. Magkano binayaran ko?
W strefie pakowania odbierz swoje artykuły
24, sabihin mo na.
Fiskalnej.
Pay, tax,
Potrzebne informacje.
4. Okay na yun.
Rachunek stałego klienta został aktywowany.
Tapos, blink.
Wybierz formę płatności.
Tapos, card. Okay na yun, nye. Tapos,
Odbierz swoje artykuły oraz dowód na
do widzenia. Na siya mga all goods. 24. 23.42. So, 24. Okay. Uwi na. Uy, foggy. Diba, humihinto sila mga all goods. Ano ang kagandahan dito mga all goods? Pag tatawid ka, linya mo, linya mo. Pag linya ng bike, linya ng bike. Pag linya ng mga sasakyan, linya ng sasakyan. Sumunod ka lang sa batas. <laughs> Galit eh, no? <laughs> Sumunod ka lang sa batas! <laughs> Oh, hintayin natin yung sasakyan. Tingnan natin mga all goods ha. Sasakyan. Tatawid ako, tatawid ako. Tingnan mo. Hihinto yan. Yeah. Humihinto talaga sila pag tatawid ka. Ganyan sana sa Pilipinas. Pag linya mo, linya mo. Oo. Pero okay na yun mga all goods. Nakabili na ako ng mga dapat kong bilhin. Kasi start bukas, sarado sila, holiday. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. 3 days holiday mga all goods. Pero walang double pay. Hindi kasi uso ang double pay rito.
Pero may mga ilang agency before na nagpapa-double pay. Pero ngayon, wala nang double pay. Tinanggal na nila. All goods. Okay na yun mga all goods. Ingat mga all goods.